Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pagpapasalamat ay para lamang sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan siya lamang ang dapat nating hingan ng tulong, siya lamang ang dapat nating hingan ng kapatawaran mula sa mga nagawa nating kasalanan. Hinihiling natin na kung saan ang ating pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mapasa kanya ang pinakaganap na kapayapaan at pinakamainam na pagpapala. Ang nais natin bigyan ng maiksing paliwanag ay tungkol ito sa ikalawang haligi ng Islam, na ito ang tinatawag na salah. At ito ay papaliwanag natin sa maiksing pagpapaliwanag para sa lahat ng ating mga kababayan na kung saan nais malaman o nais magkaroon ng konting kaalaman tungkol sa salah. Ang salah po, mga minamahal naming kapatid at kababayan, ay nangangahulugan ito ng panalangin. Bima'na du'a. Sa literal na kahulugan, ito ay du'a, panalangin. Ngunit <clears throat> sa Islamikong definition, ang salah ay ito'y pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala na nag-uumpisa sa takbiratul ihram at may mga binabasa mula sa Quran, Surah Al-Fatiha, mga adhkar, mga galaw, at nagtatapos ito sa taslim. Ito ay pinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan isagawa, isabuhay ang pagdarasal na kung saan ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala at kung paano niya ito ipinag-utos.
Ang sala ay ikalawang haligi ng Islam, na kung saan pagkatapos na magsyahada ang isang tao na hindi Muslim, pagkatapos ng bigkasin ang ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, pagkatapos ng sumaksi at maging ganap siyang Muslim, ay kung saan kailangan inuobliga na na siya ay kung saan isabuhay, isagawa, gampanan ang ikalawang haligi ng Islam na ito ang tinatawag na salah. So madaling sabi mga kapatid, ang salah ay ikalawang haligi ng Islam. Na pagkatapos ng unang haligi ng Islam, sumunod kaagad ang salah. At ito ay kung saan binanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sinabi niya, Buniyal Islamu ala khamsin. Itinayo, itinatag ang Islam sa pamagitan ng lima. At binanggit niya rito, Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ang pagsaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah, at pagsaksi na si Muhammad ang huling sugo at propeta ni Allah. Wa iqamis salah. Pangalawang binanggit niya kaagad, ang itayo ang tinatawag na salah. At kung saan idinugtungan niya rito, ita'iz zaka wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa sawmi Ramadan, muttafaqun alayhi. So, binanggit niya limang haligi ng Islam. Shahadat wa la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqamis salah, ita'iz zakah, wa hajjil baiti, wa sawmi Ramadan. Sa isang hadith, ganito ang pagkabigkas na kung saan pagsaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah at si Muhammad ang huling sugo at propeta ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagsasagawa ng sala, pagbibigay ng zaka, pagsasagawa ng hajj, at pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ito yung isang nabanggit sa isang hadith na muttafaqun alayhi, pero hindi ito yung arrangement, sapagkat ang isang hadith na arrangement ay nauuna ang saum kaysa sa hajj. So bumalik tayo sa paksa natin na sala. Ang sala ay napakahalaga sapagkat ipinag-utos ito ni Allah subhanahu wa ta'ala, at ito isa sa mga kautusan o isang kautusan na tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa langit.
At ang ibang mga kautusan ay dito tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lupa. Nag-iisang sala na kung saan doon niya natanggap sa kalangitan, na kung saan unang kautusan para sa kanya na ipag-utos sa ummah ay 15 salah. At ito ay kung saan namagitan at nagsabi si Musa alayhi salam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na humingi siya ng mabawasan ang bilang ng sala sapagkat sa kanyang kapanahunan ay malalakas ang kanyang qaum, ang kanyang mga tagasunod, pero hindi nila nagampanan ng maayos ang tinatawag na sala. Kaya naman ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala na manatili ang kanyang kautusan na kung saan ginawang 5 beses sa isang araw ang sala, ngunit ang gantimpala ay katumbas na 50 sala. Ganon ka mabiyaya ang ating Panginoon, ganon kahabag, kamaawain, ganon nagmamahal ang ating Panginoon sa mga alipin niya. At ang salang ito ang siyang unang-unang bibilangin pagdating ng isang alipin sa kabilang buhay, sa araw ng paghuhukom, natitingnan ng lahat ng mga nagawa ng isang tao. At unang titignan at kukwentahin ay ang sala. Kapag pumasa ang sala, saka pa titingnan ang iba pang mga gawaing ibada kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag hindi pumasa ang sala, ay hindi na rin papasa base sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi salatuhu. Ang unang-unang bibilangin sa alipin sa araw ng paghukom sa lahat ng mga gawain niya ay ang kanyang salah. Fa in salahat, fa in saluhat, faqad aflah. Kung ito ay magtagumpay sa bilangan na yon, ay tunay na siya ay nagtagumpay. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. At kung ito ay hindi pumasa, ay tunay na siya ay natalo at nalugi.
Kaya nga, <clears throat> sasabihin na kapag ang kanyang mga sala ay may pagkukulang, fa in taqasa min faridatihi shay'an, kapag nabawasan ang o nagkulang siya sa mga obligado, qala ar-Rabbu azza wa jal, sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala, unduru hal li'abdi min tatawwu'. Tingnan nyo sa aking alipin kung mayroon siyang mga voluntaryong sala. Kapag nagkulang ang tinatawag na mga obligadong sala sa bilangan, may mga pagkukulang tayo sa timbangan, ay uutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga anghel na kung saan tingnan kung siya ay may mga voluntaryong sala upang idagdag doon, sapagkat ganong kamahal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isang alipin, at ganon din niya pinapahalaga ng sala na kung saan ito ang unang-unang ipapabilang niya sa araw ng paghukom. Mga minamahal naming mga kababayan, ang sala ay napakahalaga. Pagkatapos ng pagtanggap natin ng tawhid, sinusunod kaagad ang sala na obligadong 5 beses sa isang araw. At nang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-utos sa Yemen na sinabi niya, kung ang mga tao sa Yemen ay tanggapin nila na walang ibang Diyos na maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, at tanggapin nila na si Muhammad ang huling sugo at propeta, sabihin mo sa kanila na ang kanilang Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala ay ipinag-uutos niya, inuobliga nila sila na magsala ng 5 beses sa isang araw. Napakarami pong hadith na nagpapatotoo na kung saan ang sala ay pinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala maging sa aya at maging sa hadith, at ito'y malinaw sa hadith na 5 beses po sa isang araw. So mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang sala ang siyang pinakamatibay na ugnayan ng isang alipin sa kanyang Panginoon. At ito yung mga kabilang sa zawahir, mga lantaran na ginagawa ng isang Muslim para siya ay patunayan o siya ay patotohanan na siya ay tunay na isang Muslim. Kapag ginagampanan ng isang tao ang kanyang sala, nangangahulugan na siya ay isang lantarang masasabing Muslim.
Dahil ang salah na kung saan ginagawa natin sa loob ng isang araw, 5 beses, maulit, ito ang nagpapadalisay sa atin. Nag-uutos na kung saan ang isang tao ay umiwas sa mga ipinagbabawal sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ang salah na tinutukoy na pinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yaong salang makapagbabawal sa isang alipin na iwasan ang lahat ng malalaswa at masasamang gawain. Ito yung salah na kung saan pinakamatibay na ibada at ugnayan ng isang alipin sa kanyang Panginoon. Maging si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag mayroong mga problema, ay agad-agad na siya ay tumutungo sa salah. May mga pagsubok man, trahedyang nangyayari, ay nag-uutos siya na kung saan isagawa ang sala. Pumupunta siya sa sala. Bagkus sa pamamagitan ng sala ay nakakamtan niya ang tinatawag na kapayapaan at kapanatagan sa sarili. At yan ang sinabi niya kay Bilal nang mag-utos siya, Ya Bilal, magpahinga na tayo sa loob ng sala. Ibig sabihin, ang sala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sala ng mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum, ay kung saan nakakapagpahinga sila sa lahat ng problema. Kapag nasa loob sila ng sala, nakakalimutan nila ang lahat ng kanilang mga problema. Kapag nasa loob ng sala sila, nararamdaman nila na kinakausap nila si Allah subhanahu wa ta'ala. Nararamdaman nila na sila'y mapayapa dahil tinatalikuran nila ang anumang mga kamunduhan. Yun ang sala na kung saan ito'y napakahalaga dahil ito ang kung saan namamagitan sa isang tunay na Muslim saka hindi Muslim. Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara wa ashrak. Ang namamagitan sa atin at ang hindi mga mananampalataya o ang hindi mananampalataya ay ang sala. Sino man ang magpaliban ng sala ay tunay na kung saan tumanggi sa pananampalataya o di kaya naman ay nakagawa ng pagtatambal. Bayna ar-rajuli wash-shirki wal-kufri tarkus salah. Ang pagitan ng isang lalaki sa tinatawag na kufr, pagtanggi sa pananampalataya, pagkawala ng pananampalataya ay ang sala.
Kaya sino man ang pabayaan niyang sala ay tunay na kung saan nakagawa siya ng napakalaking kasalanan, napakalaking kasalanan sa loob ng Islam, sapagkat ito ay unang-unang haligi, ay ikalawang haligi ng Islam, at ito'y pinag-utos ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi pa dito sa lupa kundi sa langit tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya isa-isa ang kautusan, pagsamba na kung saan hindi niya natanggap dito sa lupa. At ito ang ikalawang kautusan pagkatapos ng tanggapin ng tao ang Islam na siya ay magsyahada, agad-agaran na siya ay magsasagawa po ng tinatawag na sala. Kaya muli na pinapaalalahanan namin ang aming sarili, pagkatapos ay ang aking mga minamahal na kababayan, ng sala ay pahalagahan natin sapagkat ito ang simbolo ng pagiging isang Muslim natin, simbolo ng isang tao ay tunay na mananampalataya kapag pinapahalagahan niya ang 5 beses na sala sa isang araw. Bagkus may ilang mga Muslim na ang tinitingnan nila sa isang tao ay ang kanyang sala. Kapag siya ay pinapangalagaan niya ang sala na 5 beses, nakikita, yadullo, patotoo na ito ay siya ay tunay na mananampalataya dahil ang obligasyon niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala hindi niya pinapabayaan. At ito ang dapat nating matutunan sa araw o gabi ngayon, ang kahalagahan ng sala na meron tayong Salatul Fajr, sala sa madaling araw, Salatul Dhuhr, sala sa tanghali, Salatul Asr, sala sa hapon, Salatul Maghrib, sala paglubog ng araw, Salatul Isha, at sala sa gabi. Yan ang tinatawag na 5 beses na obligadong sala na nandyan ang kaligtasan natin, tagumpay natin dito sa mundong ito, maging sa kabilang buhay. Kung gusto natin ng kapayapaan, gusto natin ng biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, gusto natin ng kapatawaran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, isabuhay natin ng maayos ang sala ayon sa kautusan, pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang dito na lamang po bilang paalala sa aking sarili at sa lahat ng nanonood o nakikinig ng isang maiksing paalalang ito tungkol po sa sala. Kung may mga nasabi naman tayo na mga magaganda, ay ito'y tawfiq, biyaya, pahintulot ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin upang maintindihan natin ang ating relihiyon. At kung mayroon man tayong mga kamalian na nasabi, ito'y mula sa akin o kay Shaitan, na kung saan hinihingian natin ng kapatawaran ito kay Allah subhanahu wa ta'ala, na sana'y mapatawad tayo sa mga pagkukulang natin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood o pakikinig. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.